Kami mga idol. Nagkuha na siya ng tilapia.
Ha? Ano?
Doon sa gitna, idol.
Go.
Doon sa gitna. Yan, idol, yan.
Magandang magandang gabi po mga idol sa inyong lahat.
Yan, yan, yan. Oh.
So ngayong gabi po mga idol, nandito po kami ngayon sa Maagos na Sapa at nangunguha po kami ulit ng isda.
Yan, idol.
Kaya kasama po natin si Gary, Daniel Vlog. Kami po ay, kasi konti lang po yung mga nakuha namin kanina na isda.
Dami mga idol.
Kaya lalambatin po niya. Ayan, nilalambat na po niya at saka hinihilihina na po yung ano, yung lambat. Talagang napakarami ng isda.
Wow!
Ayun, napakarami talaga mga idol.
Oh, dami mga idol oh.
Oh, sobrang dami, idol.
Ayun oh, hala.
Wow, mga malalaki pa, idol.
Ang laki yun ng isda oh. Yung mga nakuha na oh.
Oh, sobrang dami, idol, oh.
Oh!
Hala. Ang dami talaga.
Grabe mga idol, dami.
Puno oh.
Oh.
Oh, puno, idol, oh.
Puno idol oh. Puno.
Yan.
Puno talaga.
Sobrang puno yan, oh.
Dami oh.
Oh.
Ayun, talagang kumikisi-kisi talaga mga idol sa sobrang dami na
Oh.
Oh.
nakuha ng isda. Unang hagis pa lang yan mga idol.
Yan, oh. Sobrang dami yan, idol.
Andyan yung lagayan mo, tol.
Ayan oh.
Oo. Unang hagis pa lang talagang puno ang lagayan.
Ano lagayan?
Ah, mga idol oh. Ayan ha. Swerte lang ba sa paghagis ba?
Yan, idol. Ah.
Puno ang lagayan.
Puno, oh.
Ano? Yun ang sinasabi na talagang fresh, fresh na fresh talaga ang
Mga idol.
Yan, idol, oh.
mga isda na nakuha namin.
Nakalabas pa yung iba, idol.
Sarap, ganda oh.
Yan, masarap yan iihaw, idol. Fresh na fresh.
Masarap yan ihaw, no? <laughs>
Sarap kaya idol, tuno, ano, yung gataan.
Mag-ihaw tayo mamaya, idol, no? Ano ba? Mag-ihaw tayo mamaya, no?
Oh, ihaw tayo.
Okay, ihaw.
Mga ano pa ba yung masarap na luto sa tilapia ba?
Ihaw.
Tapos, prito.
Ihaw. Ilaw, ilaw mga idol.
Prito.
Tapos, sarsado.
Kilaw, idol. Masarap yung kilaw, idol.
Nakilaw ka na niya?
Oh, masarap yung kilaw.
Wala.
Taga Bohol, tanungin mo.
Ilaw dito, sarap idol.
Kilaw, masarap yan.
Ilaw yan. Ilaw yan
Ayos ah.
Oh, sobrang dami, mga idol.
sa idol ng tilapia.
Isang hagis lang yan, ha. Oh, mga malalaki pa. Buhay na buhay. Kaya masarap to kilawin.
Ilaw, ilaw no.
<laughs>
Oo.
Pag mga buhay na buhay, masarap kilawin ba, no?
Oh, basta isang hagis lang ni Daniel Vlog. Tingnan mo, isang hagis lang.
Yun.
Sobrang daming nakuha.
Tiyo.
Kaya nga ba talaga ba eh, pagka, kuan, pagka magaling maghagis.
Oh, basta mga professional maghagis. Sobrang dami niya, no?
Professional, no?
Bin, dami, dami kasi Oo.
Hatiin natin yan, bay.
<laughs> Gusto mo rin ba?
Madami yan.
Gusto mo?
Kakainin natin.
Yan. Luto tayo mamaya.
Ayan, pa-shout out, idol, kay Gating si Vlog.
Oo. Kain tayo mamaya, idol.
Shout out sa iyo, Gating si Vlog.
Yan, shout out sa iyo, idol.
Magandang gabi sa iyo, idol.
Magandang gabi.
Yan, solid natin yan si ano, Gating si Vlog, idol. Yan,
Napakasulit ng ating kaibigan na si...
2 week strike po natin yan si Gating si Vlog.
Oh, napakasulit ng Gating si Vlog natin.
Oh, sobrang laki.
Suportahan po natin yan mga idol.
Support po ng channel din niya mga idol.
Oo, talagang galing yan mag-vlog ni Gating si Vlog.
Yan.
Sulit na sulit yan mga idol. Shout out sa'yo Gating si. Magandang gabi sa'yo idol.
Mabilis pa yan sa 24 oras idol kapag pinalo niyo yan idol.
Oh, mga malalaki idol oh.
Ang dami.
Tingnan mo yung mga profesional na magkuha ng tilapia oh.
Oo.
Oh.
Malaki talaga no.
Oh.
Kaya idol no.
Oh.
Yan talaga ba, mga ganyan talaga. Para professional na professional.
Oh, ako ang tagal ko makatanggal diyan.
Kasi hindi ka pa sanay bay.
Lumusot yung ano, tilapia.
Masanay ka din yan pagdating ng araw.
Lumulusot talaga yung tilapia kapag gabi na dol. Tilapia.
Di pa ako naturuan ni Birador eh.
Naturuan din kita.
Paano magtapon ng ano, lambat. Una, nagtapon ako, tinapon ko lahat eh.
Oh, oh, sarap to.
Pero meron pa rin nakuha.
Excited, excited ka kasi.
Tinapon mo lahat, di mo tinali.
Natali ko pero natapon lahat eh, slide eh.
Jordan Idol kay Mami Jocelyn Moreno. Ayan,
Ayan, ayan.
Yan idol, ang
magandang gabi mo.
Idol, isa po yan si Ma'am Jocelyn sa isa sa mga solid natin na followers mga idol.
dami-dami pa oh. Dami mo nang nakuha oh, sobrang dami na yan idol.
Yan, palagi po na napakabilis po ng ating kaibigan na yan, idol na yan, si Ma'am Jocelyn Moreno.
Best nga yan si Mami Jo.
Shout out sa iyo, Ma'am Jocelyn.
Solid na solid talaga yan si Mami Jo.
5 week strike po yan natin si Ma'am Jocelyn.
Oh, another pangalawang hagis na naman to.
Siya po mga
Yan, tingnan mo oh. Nasa 3 kilo na to.
kilo na no.
3 kilo na to, madami na eh.
Nag-isang kilo na tayo.
May ilang kilo na yan, bay?
3 kilo pa to eh.
Isang kilo no.
Good evening mga idol, Mami Jocelyn Moreno.
Ayun pa rin tayo. Babalik na rin tayo mga idol.
Oh, tingnan mo mga idol. Pangalawang hagis na naman to.
Pangalawang hagis na yan, oh. Di ba umuulan dyan? Ay, buti naman po, hindi na po naulan ngayon. Kanina naulan, pero ngayon.
Natila na po.
Yung pag ano ko, pag live ko, sobrang ulan yun.
Ngayon, wala na. Dong, ayaw palabi sa tubig kay gikan ka sa init.
Yan mga idol.
Itayon. Kay Terry Boy Party.
Yan, shout out din sa ano, aking ang papa ko yan mga idol.
Ayun lang.
Papa mo yan?
Yan, shout out.
Kaya sabi niya, huwag kang bano sa sobrang init. Ha, papa mo yan, idol?
Oh, idol, papa ko yan.
O sige, pakita mo idol kung kaano ka kalakas. Isang hagis lang, sobrang dami.
Mga idol.
<laughs>
Takbo kayo dun, madami dun. Yan, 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 pang! Oh, ay, ay, ganda yung pagtapon nun ah.
Oo.
Circle na circle.
Idol, Kilo, partida pa yun na
Circle, no?
Oh.
natanggal yung ano.
<laughs>
Iiwan ko yung dala doon sa may, ano, sa may tulay.
Loh, laki na no.
Malaki no?
Laki, may malaki doon, ayun.
Oh, na, ito, ito, ito.
Ano yan?
Malaki. Kapain mo nga.
Ah, ano pala yung janitor.
Janitor?
Meron lang janitor dito?
Meron.
Tagakain ng dumi?
Meron din waitress dito doon.
Oh, meron dito ba? Ha?
May waitress din.
May janitress din dito. May Janet. Basta mga janitor ba? Maganda di. Oy, dami oh. No. Puno bay.
Woohoo!
Dami pa rin?
Woo!
Ito bay oh. Tignan mo bay,
Oh, dami oh.
Dami mga idol.
sobrang dami oh. Ngayon ko lang makikita sa ganyang
Sobrang dami oh.
Oh, ang dami oh.
kadami ng isda.
Yan, doon ka sa baba din. Yan na, para makita mo yun.
Oh. Hala, sobrang dami idol.
Wow. Sobrang dami.
Itagin mo.
Yan.
Yan.
Oh, sus, ang dami.
Wow. Woo!
Diyan oh. Kisay-kisay pa ba?
Wow.
Kisay-kisay ba?
Oh.
Wow, sobrang dami oh.
Oh.
Eh.
Kisay-kisay no.
Ang dami oh, idol.
Dami no.
Huwag kang lilingon. Doon ka lang para kitang-kita ang ano, ang ilaw. Yan, yan oh, sobrang dami oh.
Kitang-kita ang isda. Allah. Bay, ngayon lang ako kita ganyan kadaming isda, bay.
Sobrang dami nga eh.
Dami, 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 dami.
Ayan, kay Lina Yuban.
7 kilo na yan.
Maraming. Allah, ba't ganun?
Sige no.
Wala yung interconnect. Mahina, signal.
Sige, mahina. Lagay mo lang dun. Kaya.
Mga idol.
Makunik lang yan.